Paano nga ba tayo mapapansin ng ating algorithm kahit na maliit ang bahay mo or maliit ang followers mo, kayang-kaya mong magpapansin at makuha ang kiliti ni algorithm. Paano nga ba ito? Kasi si algorithm ay set of instructions. So, kailangan araw-araw maipapagawa tayo sa kanya. So, ibig sabihin, ano ang ipapagawa natin sa kanya sa pamamagitan ng ating mga content? Kailangan natin na mag-upload araw-araw. Bakit nga ba kailangan araw-araw? Kung gusto natin magpapansin kay algorithm kasi computer-based yan, set of instruction. Kapag ginawa natin ito sa kanya ay gagawin niya at kapag nahinto tayo, ano ang maging epekto? Ganito si algorithm. Kapag active ka at kung araw-araw mayroon kang upload, yan ang bet na bet niya. Kasi meron siyang ginagawa. Kasi si algorithm hindi yan natutulog twenty-four seven. Ay talagang gising na gising kasi computer yan. At kapag huminto ka ng isang araw, kakalimutan ka na niyan. Mag-stop na yung kanyang algorithm or yung kanyang system. Kasi wala ka nang pinapagawa sa kanya. Kaya dapat araw-araw talaga lagyan natin ng entry ang lahat ng ating earning tools. Kahit isa man lang as a good start. Kasi the more active you are, ikaw yung pinaprioritize ng algorithm mo. Hindi algorithm ng iba kailangan dito. Kasi ang ating gagawin is mayroon tayong install sa ating algorithm ay may upload ako. Ngayon algorithm, kailangan ito ang gawin mo. So dapat gumawa din tayo ng original content natin. Si algorithm ay chinecheck din yan kung original ba yung ating ina-upload or kinuha lang natin sa iba. Kasi si algorithm is dalawa, authenticity and activities na ating ginagawa. So kung mayroon tayong pinapagawa sa kanya araw-araw, nagiging active din yung algorithm natin. Pansinin nyo, kapag huminto tayo ng isang araw, dalawang araw, namumula yung ating activities dahil nga hindi na niya nadidetect yung pinapagawa natin sa kanya. Dahil nga computer-based ito at sa algorithm-based, kailangan may entry talaga tayo araw-araw para madetect niya ang ating presence. Ganyan trumabaho si algorithm. Kaya sikapin natin na araw-araw lahat talaga ng ating mga earning tools ay may entry. Ngayon pwede na yung fifteen seconds para lang magkaroon tayo ng presence kay algorithm. Maximize natin yan kahit fifteen seconds lang. Kung talagang hindi pa kaya, para araw-araw meron tayong ipagawa kay algorithm. Para araw-araw maganda din ang ating activity. So sana naintindihan ninyo kung paano natin pagaganahin ang ating mga algorithm. Kung hindi ka pa nakapollow, pakipollow naman at pakishare na rin para malaman din ng iba. Thank you!